Sasama ka ba sa akin? Uy, papabili ng tinapay oh. Anong gusto mo?
Lapay.
Lapay pa. <laughs> Tinapay. Uy, dali ka. Paano nga yung tinuro ko sa iyo maglangoy, mag-swimming? Paano nga mag-swim? Ah, tara. Anong ang bibilhin mo?
Lapay.
Lapay. <laughs> Tinapay, bread. Papabili po ng tinapay din eh. May tindahan din eh. May tao kaya? Teka lang ito, baka walang tao. Walang tao. Ate! Tao po! Utoy, walang tao. Toy. Huwag utoy, aba. Huwag. Oh. Ay, nakalak. Walang tao. Bunso, uy. Mamaya na lang kita ibibili sa bayan. Ha? Ano ang bibilhin mo? Ha? Ano bibilhin ko sa iyo?
Lapay.
Tinapay daw. Walang tao. Walang tao. Hay na, utoy.
Ay, tinataga sa tuhod na.
Hindi ka kumuha.
Wala taga, nalapasan ako ng taga sa tuhod ko.
Kailan ka nataga?
Ano yan?
Ah?
Ito ba?
Malaki.
Ay, mga ganito ka lang eh.
Oh, wala. Hindi naman tahiin.
Okay. Ha?
Hindi naman tahiin.
Hindi kakaya pa ako na eh.
Nataga. Oh, eh, tingnan mo, baka mamay tatahiin na eh. Hindi ka kumuha ng talong. Talong. Mga kahangga po natin. Pauwi na daw po't nataga. Yan, nakakangilo ano. Pero yung ganun mga taga sa amin ganito, bali wala po sa magsasaka. Putput lang po. Tsaka dahon po ito po. Ito, pampaampat po ito. Pag po nasa bukid. Mga kaisan. Na, pampaampat po ito ng dugo. Kagayumusin mong ganun. Pabubulain mo. Tapos ay yung pipigain po. Yo, ampat po ang dugo. Yan mga kaisan, ito po yung ating palayan. Nagpahukay na po tayo ng pailog sa gitna na magsisilbi po nating patubig sa lahat po. Yan, pinahukay po natin ito. Yan. Bye-bye tabi. Papunta po yung gitna. Ah, mga kaisan. Yan. Ito po ang magsisilbi natin pailog papunta sa ating mga halamanan. Yan. Halamanan na po ito lahat. Ito ang area number 2. Yan. Ito po yung pinahukay natin. Oh. Gara. Nain na po ang tubig. Yan.
Para po pag bumaha, mga kainsan, inaral din po natin ito eh. Silbi din po itong paano, silbing patubig po ng halaman. Tapos at the same time mga kainsan, dito rin pag po bumaha, ito po yung magsisilbing tapunan ng tubig. Yan. Dalawang tao po ang nag-obra nito. Sina kuya. Pinahukay po natin ito. Ito po ay tatagos. Dadaan po siya ng talungan. Tapos ay doon sa kalabakan. No. Tagos po ito diyan. Yan, ito. Ang bagsak na po ay dini sa labak. Yan. Tapos diretso po yan dito sa kabila. Hindi pa po ito tapos. Paobra pa po natin ito. Yan. Yan po ang ating drainage. Papunta doon sa labak. Siguro maghapon pa po yung mga dalawang tao pa ang tatrabaho niyan. Namiss mo ako? Ha? Ha? Milky, namiss mo ako? Ha? Uy! Uy! Aha po. What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, huling pitas ng talong mga kainsan. At nakasurvive naman siya sa tubig. Kaya lang mga kainsan, ang problema natin sa talong, sobrang tanda na niya, hindi na siya ganun kaganda magbigay ng bunga. Yan. Nagiging maliit na rin siya. Pero nakapitas pa rin naman tayo ng maganda, tatlo. Kaya lang yun ang problema mga kainsan. Kinukwenta ko po pala, ito po pala pa isang taon na yung ating talong. Yan. Huling pitas po namin, nandun po si Nakambal, si Tatay, si Bunso. Maraming salamat sa talongang ito. Nakakalungkot man pero kailangan nating tanggalin. Ang ipapalit natin dito natin mga kainsan, pipino. Pabubunot na natin ito bukas. Kung sino mapadaan dito, kuhanin na lahat ng bunga. Bukas, bubunutin na siya. Tapos mga kainsan, marami pa tatay. Oh.
Hindi, maganda-ganda pa doon. Dito medyo ano na. Alanganin. Pero ayos pa.
Ayos pa. Ah, pipitasan, mapipitasan pa.
Isa pa. Yung doon kabila, yung dalawang lang. Tatlo pala.
Oh, eh siguro pang ano na lang, pampinta lang sa kalakalapit.
Oo, sabi, may pamigay na rin.
Hindi na siguro tatay pang prosi, pang bigay na lang siguro tatay.
Ay, oo, may pa.
Ibibigay ko na lang. Sayang din naman.
Ay, damay.
Mabubusong.
Shit.
Pero titingnan ko rin kung magkakaigi nga yun.
May palilong pati.
Palilong pa tatay.
Palilong. Tatlong kargado naman nga.
Ito eh. Oo. Yan, si Bombay po.
Yari na oh, kuya.
Yari na. Ay ako yung katatapos lang mag-spray kaya ako hindi nakapunta din eh.
Sa kuya.
Yan, pauwi na rin po kami. Hindi na po ako nakatulong dito dahil nag-spray po ako ng niyugan. Gisaka na po lahat. Oh. Ang tagos po nung anong iyon, ang tagos nung ating pasalok na yun, dito na po ang tagos nun, dito. Ito. Magsisilbing patubig po yun, automatic na. Yan, dyan ang lusad. Papunta sa kalabak-labakan, hindi na tayo gagamit ng gasolina. Yan. Nakauna po natin yung tubig eh, malaki na po. Balik na po sa dati uli yung tubig. Yan. Hindi na po ang lusot na yan. Tapos, palulusutin natin paparon. Diyan sa kamutihan. Tapos ay diretso sa kalabakan. Ito, para po uli lahat ng ating pasalok. Pwede tayong anytime magpatubig. Hindi na tayo irrigation lang. Lagyan natin ng irrigation sa gitna. Dito oh. Yan, itong tabing are. Yan. Yan. Lahat ng halaman ang dadaanan para pagpapatubig sa gabi. Mabilis. Hindi na kailangan gumamit ng gasolina. Yan, papagayan po. Diretso dun. Mabilis na mga kainsan. Dito, panabay. Tapos ay isa sa gitna. Papagayo naman. Hindi na po natin ito pinadat ng tubig. Dahil ito po ay dadalhin na natin ng kubuta. Yan. Kukuputahin na po ito. Yari po ito.
Yan, maraming maraming salamat sa talong. Isang taon mo kaming isinurvive. Diyan nakuha ng mga gastusin sa bukid, pambigay kay nanay at tatay, trabaho sa mga kaibigan, kinakambal. At yan. Ang good news naman mga kainsan, di ang tanim natin po dyan ay 5,000 puno. Ang good news mga kainsan, tatanim naman po tayo ng July ng 20,000 kapuno po na talong. Yun naman po ang good news, may kapalit na po siya. Pero hindi po natin dyan itatanim ang talong dahil kapamilya po. Kumbaga naandyan na lahat yung sakit. Ililipat naman po natin yan ng linya. Dito naman ang talong sa kabaak. Pataas po. Yan, halos ano po, na triple po ang itatanim natin ngayon. Yun po ay halos sa araw-araw na po ang pipitas ng dalawang tao. Araw-araw po yun, wala nang tigil mga kainsan. Thank you sa mga talong at sa inyo lahat. Dahil sa talong na ito, nagkaroon tayo ng puhunan mga kainsan. Dito nagsimula ang lahat. Nung una, testing laang. Tapos ay ngayon, seryosohan na mga kainsan yung mga tanim natin. Malawakan na talaga. Nagsilbing trabaho din ng mga kapatid ko sa amin. Halos niya kami nagsusurvive. Survive sa pang araw-araw. Gastusin. At sa mga nagtatanong naman kung magkano ang napera, ay wala po ay resibo. Kaya lang yung mga napipera namin dyan, ini-invest din namin. Pinantutubos po ng mga tubigang napasanla nung araw. Tapos ay ano mga kainsan, yung siya yung nagbigay sa amin ng ano, kumbaga pag-asa sa pagpa-farming na maganda pala ang kitaan. Kayo na lang ang magkwenta mga kainsan. Magkano ang napera mo dyan eh. Basta't kada harvest po ang napipera, tanggal lahat, mga 6,000 to 7,000, ganun po. Sa loob po yun ng kulang-kulang isang taon. May mga buwan naman din tayo na hindi tayo nakapitas. Ayan, marami nagkukwenta eh kung magkano daw ang na ano, napera ng talong ay basta't lahat po ng halos puhunan namin dyan ang galing. Tapos ay tumama pa tayo sa mga magagandang presyo mga kainsan. Yun, kwentahin nyo na lang po, 7,000 every 2 days. Minsan nag-aaraw-araw pa kami. Minsan every 3 days. Iba't iba po eh. Iba't iba ang pitas. Minsan araw-araw, pagdagsa. Araw-araw. Kabaak, kabaak, kabaak.
Yan, kayo na lang po ang magkwenta mga kaisan. Mahirap kwentahin eh. <laughs> Puro resibo na po nasa amin na eh. Pero tumubo naman po. So, talagang sobrang grabe po. Grabe ang maggulayan. Napakalaking tulong talaga. As in talagang para ka rin po nasa abroad. Yun lang ang masasabi ko. Pero mo every 3 days o 2 days, aaraw ka ng nasa 7 po. Kumbaga, not to brag, but to inspire. Malay mo, tayo pala yung makapagbigay ng pag-asa sa mga OFW na gusto na pong umuwi sa Pilipinas. <coughs> Whew. Yun, at medyo nakukumpleto na rin po yung mga gamit sa bukid. Na yun po yung mga pangunahing kailangan. Yun lang mga kaisan. Ay paano mga kaisan, tatapusin ko na ito. Tayo naman po ay pauwi. Kukuhanin natin yung binhi at makaaga. Magtatanim naman tayo ng anong pangalan ito? Magtatanim po tayo ng atsal. Papunta po tayo Lukban, kakaunin po natin yung binhi. Ngayon na po, ngayon na rin po. Whew. Talagang ako'y parot pa rin eh mga kaisan. Basta't simula alas 5 ng umaga. Parot pa rin na ako niyan. <laughs> Kaya agnas pawis din lagi, pero maganda naman po sa katawan. Yo mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.